Watch this.
Ay, yung ano, yung box?
Oo. Tao. Kukunan yung mga bata.
Ang Marlboro Blue, ninenervyos ako eh. Yan na, yan na.
Ate, siya nga, Mike. Wala ko tayo magagawa, ma'am, ha? Nakasampal. Op! Hoy! Kaya tas mo pa, patas mo pa.
Okay, atras!
Pag wala, hilahin ho namin yun. Pati mga motor.
Pati mga motor.
Mga motor po, wala po may-ari.
Wala dyan?
Pakibaklas po lahat.
Hindi ba na itutupi yan? Hindi ba itutupi yan?
Lahat. Lahat po yan, buong barangay ni Chairman po ako reklamo. Huwag kayo sabi magreklamo. Hindi ko kayo magreklamo sa barangay kasi reklamo po yan. Galing po sa amin. Barangay. Hindi po. Galing po sa, ano yan, sitio na po. Kaya, pakitanggal na po.
Ah, kay Yorme.
Ayan, wala ko si tatay para alam niyo. Ah, salita po kayo dyan. Para alam.
Wow.
Ito, pakitanggal po. Sino po ang may-ari nito?
Ako po.
O, tulungan na natin sila. Dahil mabagal na.
Ako na po, ya.
Kasi yung mga tao, na, kami, tulungan namin kayo.
Wala na ito, te. Bulok na naman ito eh. Gagamitin mo ba ito?
Natulungan na natin sila.
Ate, ano mo tayo?
Tanggal na lahat.
Para ka dyan.
Mga pwedeng ipasa na natin to.
Ito, tanggal po lahat, lahat. Pati yung mga motor po, kanino mga motor? Pag wala akong may-ari, sasapawan namin. Ito, tanggal po.
Alam niya, wala kang tayo sir.
Hindi, tutulungan namin kayo, kayo mag-alala. Kompleto kami sa gamit.
Yan, para maging malinis eh.
Tanggal natin. Lahat po. Kaya sama pa namin, di ba? Tanggalin nyo na ako.
Tama sa
2.5 pa naman to.
Tanggal na mga naman. Naiiyak.
Oh.
Mamabasa yung kuryente pag tatanggal na ako.
Ito paiwa yan.
Pare, doon na lang ba? Lahat po. Doon na lang. Oo po, lahat po. Pati po mga plano. Bigyan na namin kayo ng oras. Pag hindi nyo natanggal,
Paps, ano page niyo?
wala po. Foreman rin Santiago po.
Ato! Ano tayo dumaan?
Okay, yung kasi yung ano, tanggalin niyo po. Yung
Ito rin niyo.
Hindi ko kunin na yan.
Pasensya na ako. Kasi trabaho ko.
Ay, nandun pag natin papel.
Baklas po lahat. Sumama ng picture ano. Asa yung ano, ibang tao, forma, nandun na sila, nakatambay na.
Wala nga eh.
Ibang tao.
Ilan lang tayo eh.
Pati mga gamit ko, ay may iwanan yung gamit, kukunin namin. Lahat po. Lahat. Pati mga tolda, ito, pati ito.
Yan, oh, kay Marie, oh, kailangan, oh.
Ganito, kahit hindi po ito, ma'am. Pag pinagbigyan ko, hindi lahat yung pagbibigyan ko. Tanggalin niyo po lahat. Pag hindi niyo tatanggalin, sasampa namin sa truck. Kaya binibigyan namin kayo ng oras. Kanina po ito pulan. O, pakitanggal po. Pati mga aso, tolda, lahat tanggal po. Ha? Pag hindi niyo po tinanggal, kami kukuha. Kaya bibigyan namin kayo ng oras para magbaklas. Sige, pati mga sampay, pakitanggal po. Hindi pa naman piyesa ng Tondo eh.
Sige. Pati mga dam.
Sampa mo rito.
Tanggal po. Yung e-trike, kanina po yan, e-trike.
Wala kasi yung nangyari rito eh. Nagtrabaho eh.
Sige po. Ano po yan?
Kakaawa na.
Kala ko mamaya. Eh, hindi po.
Sabi mo kay kuya, sa susi nito.
Sige po. Pakitanggal po lahat ng doon.
Hello.
Pati mga sampay po. Opo, lahat po.
Okay lang.
Opo. Ay, halaman, hindi po kasama. Mga gamit lang po.
May halaman?
Ah, ano lang, pwede lang yan dyan, boy.
Sariling bahay.
O, lahat po ng halaman sa gilid lang po. Ito, tanggal po.
Ah, kahit nakunin na daw yan.
Oo.
O, isang giniling ha. Mary Jean!
Ate, sino kasama mo?
Mary Jean!
May isa pa po kami bahay kasi natigil nung stop.
Hindi, ang layo na sagot niyo sa...
Bakal, kunin mo!
Ang layo na sagot niyo sa tanong ko, sino po kasama niyo dito?
Ako lang po sa yung asawa.
O sige, maghanap po kayo makakatulong niyo para magtanggal po nito.
Wala, ano po eh. Pumasok yung asawa ko eh.
Po?
Pumasok.
Pwede ko kumawag ako, kami magbabaklas niyan.
Ako kaya ko naman po, sir eh.
O sige, sige, bigyan namin kayo ng oras.
Eh, ano ko lang, eh, paano po to, sir?
Kaya daw, boss, may ano yata eh.
May isa pa kami ano.
Oo nga po, bibigyan nga namin po kayo ng oras. Sa tito, yung mga aso, pakitanggal mga gamit. Ito, kanino po to? Sino pa may
Dapat tanggal ko na para lahat patas.
O, tanggal yun. Tayo ha, ganito usapan ha. Pag hindi nyo tinanggal ngayon, kami magbabaklas ha. Sasampa namin lahat sa sakyan. Bibigyan namin kayo oras pati mga kalapati po. Ang maiwanan lang po dyan, mga halaman. Halaman lang po. Lahat ng gamit, tanggal po.
Oh, manood ka na lang.
Pagka ganyan, huwag niyo magpapatay ng video. Kaya mo sila.
Sige lang, Nay.
Yung mga babae po, huwag na huwag tumulong. Yung mga lalaki na lang po rin. Binibigyan naman namin kayo ng oras. Tanggal din po lahat. Halaman lang po matitira.
Tira!
Oh, sige, sige. Bibigyan nga namin kayo ng oras. Basta yung mga halaman lang maiwanan.
Dito sa may babaw.
Halaman lang po, yun lang po. Pero yung mga gamit po, tanggal.
Gamit mo na sa ilalim lagay natin.
O, yung mga gamit muna, mamaya na yan. Mga gamit mo muna tanggalin. Yung hindi nyo papakinabangan, boss, iwan nyo na. Sasampa namin sa truck. Yung mga hindi nyo na kailangan. Ano, boss? Tulong kasi, tulungan na namin po kayo magbaklas.
Eh, bigla siya nahilo.
Ay, nahilap pa po ng ano, tubig.
Saan lalabas yan, ya? Saan lalabas yan?
Baka mataas ang dugo.
Isama niyo na kaya.
Dami na lang namin ang aso sa office.
Wala paglilipatan eh.
Wala tayong magagawa, boss eh.
Kaya, isama niyo na lang.
Kaya lang, tumutugon lang tayo sa reklamo, ha.
Tama na, ipapatay na lang, Nay.
Saan mo ililipat ganyan, kuya? Oo, oh, ganun po. Kuya, kasi pag binalik nyo rin, kukunin din namin ulit yan.
Natanggal na. Hindi ko.
Ano sabihin mo?
Ate, pati ito po ah. Gilid niyo po yan ah. Tama ko ah. Sige. Pati na po yung mga sampay, patanggal din po, mga sampay. Alam mo yun,
Andiyan na yan, wala na kami sa sopen.
sa Malacanang na kayo nareklamo, hindi ko sa city.
Mamekta ron, boss. Okay, oh.
Eh, hindi raw natutugan na ng ano eh.
Ng City Hall.
Ng barangay.
Ah, ng barangay.
Lumita doon, taga rito daw sa ako.
Sige po.
Lumita sa city hall, taga rito daw sa ako.
Hindi na nga kayo sa city niya reklamo eh. Malacanang eh. Hindi na.
Oh?
Dial 888 na nga kayo eh.
Mabigat pala yun, yung tumawag.
Hindi tumawag. Ako.
Tapos camera.
Hindi na.
Ito yung mga basura ah.
Okay, ano nga yun? Cutter? Asan na yung cutter? Oh?
Ayun o, na kay kuya.
Pakita ka na yung cutter.
Ayan si kuya, oh.
Ayun, ayun, ayun.
Yan na lang.
Lagay mo muna sa loob na.
Natanggal mo na.